Laki oh. Uy, karpa nga. Karpa nga. Karpa.
Karpa po.
Yeah. Ay. Ay, put. <laughs> Ah, huli nga. <laughs> Ang taba. Punggok. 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 Ang laki. Uy, lumabas. Ang galing. So, bali nakarami na po kami sa unang bira ni Parang Dennis. Yan, mag-umpisa na naman po kami ulit dito sa area na to. Napakarami na po yung nahuli. May mga dalag, may mga... Ayun! Lumalabas pre ah. Ayun! Oh! Galing! Ang bilis ng mata mo. Uy! <laughs> Yan. Ganyan lang po, pinapalabas namin yung kukuryente ni Parang Dennis, tas saabulin niya pag lumabas. Ang dami mga basag na bote dito.
Delikado.
Delikado dyan. Meron pre doon? Merong... Ah! Lalim. Yan, dyan sigurado yan. Yung mga saging na yan, oh. Yun pre! Dalag, dalag! Laki! Oh pre! Lumalapit pa sa'yo, no? Ah, sa'yo pumunta eh. Uy, ganda.
Pataba.
Taba nila kahit na kung ganun lang ang size nila. Hindi kalakihan. Wala ata dyan sa mga saging na natumba. Sumalubong yung dalag, no pre? Ha? Wala siya.
Meron na parang ng tido.
Meron na pre.
Ay.
Yan. Tinya, tinya agos.
Dito kaya mo.
Ditak kaya, ditak. Ditak.
Okay ya mo.
Oh, yun. <laughs> Okay, ang laki.
Okay ya. Ay.
Ditak! Ang laki na pre. Papalabas. Hey! Pare, ang daming dalag doon, oh.
Talaga. Oo, nasa loob ng ano.
Hey! Ang daming dalag doon sa loob. Umakyat.
Sa loob ng burner yata.
Ha?
Sa loob ng burner.
Oo, umakyat sila sa burner. Dito kami nakajackpot nung una. <laughs> Umakyat yung dalag. Wala lumabas, pre.
Ito muna natin yung dalag dito. Harangan ko muna yan, oh. Naglalabo sila. Ako yung aparato, tignan mo, pre.
Sige.
Doon, oh.
Oh, sige. Angat mo ng konti. Hindi, kaya niya. Okay.
Oh, wala na.
Wala sa malubong. Sa taas meron eh.
Wala,
Wala.
wala na.
Yun. Tayo pre, oh. Yun.
Hindi lang iba.
Malaki. Pero napigil mo. Ha? Ah, napigil daw.
Ano? Wala na.
Ha?
Hindi.
Maliit. Ay, oh. Ay, napakahaba. <laughs> Sandali. Napakahaba po. Uy.
Asa.
Ay. Napakahaba niya. Parang aas na. Aas. Parang aas na, no, pre?
Makas.
Ang laki. Dito sa nakatumbang puno na, yan oh, kita nyo. Yun, hindi ka pa nagtimbre doon, pre. Uy. Pigil kaya yun?
Huh?
Yun.
Huh?
Malabas sila. Tatalsikan.
Uy. Uy. Uy.
Kaso,
Ay, nababad na naman pre. Na? Nababad na.
tayo dito.
Nababad siya.
Alin? Hindi na, hindi na nababaw rito.
Ay. Ay, <laughs> puto na naman.
Ito na naman. Alam na alam naman yung bayawak dito eh.
Kinakain na lang. Inahabol niya pa. Ang dami dito talaga. Dito kami dati talaga nakajackpot ng marami. Dito sa area na to.
Nalpasan natin yan, no?
Oh. Yan dyan po sa area na yan. Dyan naglalabasan yung mga igat sa dami dati. Dito sa part na to. Yung natumbang saging, mga natumbang puno. Diyan po sila naglalagi. Dami sumalubong na dalag kanina dito. Tumalon lang. Nakalpas pa.
Lumas pa ano ko eh. Hindi tao.
Ah, dumaan. Yan, sigurado dyan. Isang sulong pa niyan, may tatalon na dyan. Yan, yung mga ganyan part. Wala yata. Yan, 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 yan. Taas mo pa konti. Yun oh, bumula no.
Naman.
Dahil butas oh. Namumusi na yung mga
Tinatamo.
lamok. Pagkain sa baba, sa tubig eh. Ayun, nangagat eh. Yun! Ay! Uy, lumabas ang laki! Pre! Eh! Pre! Ano, nahuli pa yon?
Huli yun.
Ang laki eh. Lumabas doon sa yung ulo niya.
Wala.
Ah, huli nga. <laughs> Ang taba.
Hawa mo na lang, hawa mo.
Punggok. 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 Ang laki. Lalabas pala. Nasa talaga sila sa putik sila, no, pre? Yun, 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 yun. <laughs> Ewan ko na nahuli yan.
Hindi
Huli pa rin. Huli daw. Huli daw, mga kabida. Ah, malayo eh.
Wala. Ha?
Malayo ka. Iyan na yung
Pag-abol.
hindi mo na ugot eh. No.
Ha? Naugot?
Hindi gano'n na ugot. Lumalabas sa putik eh. Lumalabas sa putik.
Malalim. Malalim. Mas. Wala na.
Yan na.
Bukas na meron naman. Ay, sabi lang.
Taas ka pa ng konti, pre. Yan. Lumulubog eh. Wala nang gano'n, no.
Hindi ko alam. Baka kasi inulong nila yung ano sa ano.
Taas mo ng konti. Yan. Daming ipon.
Wala naglagay ngayon dyan, no, pre?
Ayaw yata nila yung bagong ano.
Ha?
Ayaw yata nila yung marami tubig.
Yun!
Yun!
Dalag. Dalag, pre.
Dalag, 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 dalag.
Dalag na.
Ay, karpa!
Karpa!
Ay, karpa!
Laki ba?
Ang laki yan.
Laki po ng isda. Ano?
Sarap nito.
Laki oh.
Wow!
Uy, karpa nga. Karpa nga.
Basta tatalon.
Karpa.
Karpa po. Sarap niyan, iniiyaw.
May karpa din. Sa bagay, yung tubig kasi nanggagaling sa ilog. Ba't nandiyan sa gilid, no? Galing.
Kala ko nga, ikat galing sa bon eh.
Pero hindi, nakita ko, lakas ng kalap.
Kita sa video yata yan.
Hey! Eh. Eh. Nakuryente ako.
<laughs> Hindi layo.
Ang layo.
Konti lang yan.
Bigla nanginig ang kamay ko eh. Di na ako nakagalaw eh.
Lagi siya.
Nanginig ko. Di ko mabitawan tong hinahawakan ko eh.
Wala pa ito kaya. Nawala pa ito. Ay, nawala.
Nawala. Taas mo ng konti.
Ano?
Yung malalim ata banda dito.
Dito ano eh. May pawikan. Dito lang malalim yan. Pagdating dito, wala na. Sayang.
Liga, pre.
Pawikan.
Pawi ka dyan? Ang bilis naman.
Ito.
Sabi nila yung pagong ang bagal lang ah.
Mabilis yung pagong natin, hindi naman kagaya ng pagong.
<laughs> Ang bilis.
Ay.
Yun, tilapia. May tumalon din tilapia.
Pagpiraso pa lang yata tamaan natin.
Isang piraso pa lang ah.
Yung 2 kilo na siguro ikat natin ito, no?
Meron. Meron na.
Maano siya ngayon? Kukunti yung nasa
Mas marami yung kanina natin, no?
wala yung ano.
Wala sa lupa sila. Dito sila sa tubig. Baka bukas. Bukas niyan, meron.
Maaga tayo dyan.
Lalim pa muna.
Ang dami niya sukal ngayon para dito na.
Nilulog nila dito eh. Hindi nila inaw.
Huh? <coughs>
Ano kamo? Ay, hirap din. Malalim pa talaga, pre.
Ano pa? Oo, talagang tingnan nyo mga kabida. Yung tinutungtungan natin. Dali, dali. Sabit. Dali, dali. Yun. Iba na. Nag-uwi na yung mga ibon, no? Nag-uwi na po yung mga ibon sa kanilang mga lugar. Pag-aapunan. Kaya medyo madilim na sa camera natin. Naman mo. Oh. Naglitaw yung ulo niya, pre. Huminga, no? Ah, nandiyan siya.
Ay, hindi mo kuha.
Hindi, ako ang kukuha.
Bilis, bilis malaki. Sa pako, dali, dito.
Sige.
Sige, dito na. Sa pako. Diretso mo yung pako.
Ay, ay, ay. Laki, laki, laki nga. Laki. <laughs> Laki. Napakagaling. <laughs> Nagpalitaw pa eh. Mabubuhay na siya.
Hindi natin makaano.
Lumitaw pa eh. Uwi na yung mga ibon, oh. Uwi na yung mga ibon.
Wala.
Pagkalis natin yung pagdalita. Ah, malinis ano.
Sayang. Kita natin pre. Yung inuukay mo siya. Uy, lumabas. Ang galing. Ang galing nga, no po. Lagi pre.
Hmm?
Napigil siya.
Hmm?
Uy, napigil pa rin. Kapag ganun yung itsura ni Parang Dennis, uli po yun. Yung sabi niya, yung, oo, seryoso.
Ano yung tsura ko? Ano yung tsura ko? Seryoso? <laughs>
Huli yun, huli yun.
Grabe naman yun.
<laughs>
May gera na naman ako.
Uy, dalag.
Talaga?
Ay, hindi.
Oo.
Bro, <laughs> tumalon eh. May biya sigurado to bukas.
Oo.
Sarap din yung biyahe. Kitang-kita na sa baba. Kitang-kita na pre. Diyan, diyan, diyan. Atras ka ng konti. Eh, ito, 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 ito.
Lumuwi na.
Ayan, ayan, diyan, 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 diyan. Diyan sa unan.
Lumangoy na?
Oh, lumangoy na.
Ay, grabe naman.
Diyan, diyan sa unan.
Dito? Grabe naman.
Mali yung pagdakma mo kanina eh.
Hindi, akala ko bumakabaon eh. Akala ko bumaon eh. Wala pa siya. Hindi ko na ano, nakita nga pa siya. Ayun.
Mali lang naman.
Wala.
Lalagay ba dito? Ay, lagi ba yung bonito? Laki.
Bukas na marami yung malalaki na yan. Pang sigang. Pang sinigang tapos pang okoy. Ang sarap. <coughs> Angat na tayo dyan. So medyo mababaw. Wala na yung mga sukal-sukal. Aray, aray, aray. Aray, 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 aray. Aray, aray. Ang dami na. <laughs> Dito, sa mga ganitong putik, wala nang gaano dito.
Oo.
Butas.
Ano?
Matimbang rin pala pare. Kasi merong karpa to.
Sabihin na natin
Pati dalag, no?
ano siguro meron na.
Ay, lampas pre. Lampas. Parang mas mabigat pa sa kanina eh. Kasi dito sa mga dalag tsaka karpa. May butas oh. Yan, pakita natin pre. Yan po yung mga butas na yan.
Wala na laman.
Diyan po sila naniniraan. Ayan no, yung mga butas na yan. Yun. Hinabol pa ni Parang Dennis. Ay. Sakit lang sa paa. Talampakan. Paahon na po kami. Yun, habol. <laughs> Umabol si Parang Dennis sa mga tilapia, oh. <laughs> Hindi tayo gaano makaakbang na maayos.
Dito tayo akyat. Tara.
Okay na po. Okay na. Ako na.
Ako na po kami. At marami-rami na rin po yung nahuli.
Bukas na.
Uy! <laughs>
Bukas naman.
Ayan. Nahirapan pa yung pag-akyat kasi napaka <laughs> Pahirapan po yung pag-akyat. Eh, gabi na. Gabi na po. <laughs> Makita natin sa flashlight. Oh, kita pa. Ayan, oh, kita pa. Sige.
Ito na po yung pangalawang huli namin.
Gabi na, oh. Di ka nakita.
Hindi na Ayan.
Sige, pakita natin dito na lang sa baba. Oh, lalaki na.
Oh.
Malalaki din, ah.
Solid ngayon, walang ganong maliit.
Oo.
Hmm?
Oh.
Hmm.
Ano pa?
Nasa 7 kilo na yan.
Oh, meron na.
7 kilo po. Ayun.
7 kilo, tignan mo magkano. Kahit 100 lang, 700 na.
Oo, 700 na eh.
Oh, ayos po. Ayan, oh. Yan, anong gagawin natin ngayon?
Pabuhay mo na lang. Dito.
Pabuhay natin, oh. Ah, sige.
Okay naman yan.
Ah, okay.
Tagulan lang yung mahina nito. Pero pag init, malakas yan.
Taginit. Malakas. Okay. At ginabi na po kami.